Biglaang nangyari ang di inaasahan ni Seolhwi. Hindi natatakot si Manjeop Sura na tapusin si Seolhwi sa mismong lugar ni Gunma. Sinabi niya pa sa malapit ng yumaong si Seolhwi na ang pagtapos niya rito ay walang magiging epekto sa kanya. Dahil wala siyang dapat pakisamahang disipolo ni Chienma. Wala nang nagawa si Seolhwi kundi tanggapin ang mga sinabi nito at antayin ang kanyang katapusan. Tatlong buhay na lang ang natitira sa kanya. Pumili na siya ng save point at doon pa rin siya pumunta. Muli ay nakabalik na naman siya sa pagkakaupo sa kanyang kama. Hindi niya maiwasang mainis dahil sa isang iglap ay nabawasan na ang extra niyang buhay na pinaghirapan niyang makuha ng ganon-ganon na lang. Pakiramdam niya ay malas yung naging huling misyon niya. Kanyang nabatid na kaya pumunta mismo ang head ng White Dream Palace ay alam nitong hawak niya ang Purple Dragon Herb. Patuloy pa rin ang pagkainis ni Seolhwi pero kinakalma niya ang kanyang sarili. Napapaisip tuloy siya kung mas okay na ibang save point na lang ang pinili niya. Muli siyang nag-isip ng paraan. Tingin niya na ang first option ay siguradong hindi pwede kaya't mukhang ang second option ang mas magandang piliin. Bigla naman siyang natigilan ng maisip na baka dapat ay isipin din niya ang ibang bagay at hindi lang ang mga options. Paano kung hindi naman pala talaga dapat niyang kainin ang Purple Dragon Herb? Malamang hindi talaga naipangako mo na yan eh. Di na mapakil sa kakaisip ng paraan si Seolhwi. Medyo nagsisisi na siya na hindi niya diretsyong dinala ang herb kay Gunma gaya ng request ni Dr. Hong. Mabuti na lang at nilagay niya ang herb sa toolbox niya bago siya mag-save ng kanyang progress. Sumasagi din sa isip niya na pwede ring ang pagbibigay ng naturang herb kay Gunma ang solusyon. Unti-unti nang pinapasakit ng problema niya ang ulo niya. Kahit kasi ibigay niya ito kay Gunma ay hindi niya pa rin maiiwasan ang galit ni Manjeop Sura. Pwede ring putulin ni Gunma ang ugnayan niya kay Seolhwi makaiwas lang sa galit ni Manjeop Sura. Lumabas na muli ang system na nagsasabing nadir ito na si Manjeop Sura at kumakatok sa kanyang pintuan. Kinalma na niya ang kanyang sarili at magfo-focus na lang muna siya sa mga bagay na narito na. Inaya na niyang pumasok si Manjeop Sura. Kagaya ng kanina ay muli itong nagpakilala sa kanya. Nang makita muli ni Seolhwi ang mga katagang cooperation sa ulo nito ay napaisip siya ng mas malalim. Hindi niya alam kung paano ito gumagana pero mukhang may kinalaman ito sa Purple Dragon Herb. Sa pagkakataong ito ay mas naging magalang ang pagbati niya kay Manjeop Sura para kahit papaano ay lumamig ang ulo nito sa kanya. Nahalata naman siya ni Manjeop Sura at sinabing mukhang inaantay talaga siya ni Seolhwi. Nakaisip ng paraan si Seolhwi at ito ay ang makipag-cooperate kay Manjeop Sura. Sinabi niya dito na may balak siyang sabihin at ito ay tungkol sa kinalalagyan ng Purple Dragon Herb.
Nagi pang mas seryoso ang mukha ni Manjeopsura nang marinig ito. Buo na ang loob ng ating bida na kesa ibigay niya ang Purple Dragon Orb kay Gunma ay kay Manjeopsura na lang niya ito ibibigay. Alam niyang risky ito pero mukhang ito ang dahilan kung bakit may cooperation na nakasulat sa yuluhan ni Manjeopsura. Tinanong na siya nito kung saan niya tinago ang special herb. Sinabi naman ni Seolhwi na hindi niya ito basta-basta masasabi kay Manjeopsura. Lalo naman itong nagalit dahil tila nakikipagtawaran pa sa kanya si Seolhwi at hindi na lang nito sabihin kung saan ito matatagpuan. Grabe ang nilalabas na ore ni Manjeopsura pero kung nais ni Seolhwi malagpasan ang gusot na ito ay kailangan niya itong harapin ng harapan. Kailangan niyang mahuli ang kiliti ni Manjeopsura dahil ito lang ang tanging nakikita niyang paraan para makaligtas. Sinabi niya na kay niya hindi ito pwedeng sabihin dahil alam din ni Gunma ang tungkol sa herb na ito. Napaisip naman ng kaunti ang matanda. Ang iniisip na magaling na plano ng ating bida ay tila child's play lang kay Manjeopsura. Hindi siya nagpadala kay Seolhwi at sinabing ibigay na niya ito sa kanya at siya nang baalang magpaliwanag kay Gunma. Kukunin na niya ito dahil sa kanila naman ito nanggaling una pa lang. Hinihingi niya ang cooperation ni Seolhwi ukol dito. Nang marinig ni Seolhwi ang salitang cooperation ay nabuhayan siya at baka ito na ang tama niyang gawin. Muling hinanap ni Manjeopsura ang herb kay Seolhwi. Sa pagkakataong namang ito ay agad na itong inibat ni Seolhwi. Nagpasalamat naman si Manjeopsura at nakuha niya ito kaagad. Pagkatapos magpasalamat ay agad nang umalis si Manjeopsura. Sa wakas ay nakahinga na rin si Seolhwi. Bigla naman niyang napansin na di pa nawawala o nababawasan ang salitang cooperation sa ulo ni Manjeopsura. Inaya siya nito na makipagkupera sa kanya at agad niya itong ginawa sa pag-aakalang ito ang dahilan kaya't may nakasulat sa yuluhan ni Manjeopsura. Bigla namang natigilan si Manjeopsura nang maalala na may sasabihin pala siya kay Seolhwi. Nakalimutan niya na may nais pala siyang makuha dito. Tinanong naman ni Seolhwi kung ano pa ang nais nito dahil tingin niya ay wala na siyang ibang hawak na matitipuhan ni Manjeopsura. Hustisya para sa mga namatay niyang kasamahan. Ito ang kukunin niya mula kay Seolhwi. Muli nang lumabas ang system window at asar na asar si Seolhwi sa kalokohang siya naman ang may gawa. Di siya makapaniwala na hindi rin tama ang opsyon na ito. Hindi na niya malaman kung ano pa ang dapat niyang gawin at mukhang mamamatay na naman siya. Kalaban niya ang pinuno ng White Dream Palace at pang-29 na pinakamalakas dito sa Demon Cult. Madalas ay humahanap siya ng lusot sa ganitong mga sitwasyon pero ngayon ay wala na siyang maisip na ibang paraan. Alam niyang one hit lang mula kay Manjeopsura ay katapusan na niya. Gayunpaman ay kailangan na niyang gumawa ng desisyon. Bigla namang may pumasok sa isip niya na kung siguradong may dedo na siya sa sitwasyong ito ay bakit may lumalabas na window system. Sa nakaraang buhay niya kanina ay wala siyang nagawa para protektahan ang kanyang sarili mula rito. Pero ngayon ay may lumabas na window system para makalaban siya.
Lahat ng mangyayari pagkatapos ng desisyon niyang ito ay hindi na niya control. Isa lang ang nakikita niyang lusot sa gusot na ito. Ito ay ang lumaban gamit ang AI. Pinili na niyang lumaban sa pagkakataong ito. Nagkaroon ng malakas na pagsabog mula sa kanyang tinutuluyan. Napa-atres naman ngayon ang ating bida na AI. Tumayo na ang AI at naghahanda ng makipaglaban. Tiwala si Seolhwi na maliligtasan ito ng AI gaya ng mga ginagawa niya noon. Di naman inaasahan ng biglang napabuntong hininga ang AI at agad nang sinigawan si Seolhwi. Nagulat naman si Seolhwi sa inasal ng AI sa kanya. Gayunpaman ay nagawa pa rin nitong mang-trash talk kay Manjeop Sura. Sinabi niya na nagdahan-dahan pa nga siya nang tinapos niya ang mga tauhan nito. Sinabi ng AI na kaya niyang ubusin ang mga tauhan nito kung gugustuhin niya. Nagtataka naman si Seolhwi kung bakit ito ginagawa ng AI. Nagawa pa nitong trash talkan si Manjeop Sura kahit alanganin na siya. Gayunpaman ay laging nilalagpasan ng AI ang ekspektasyon sa kanya ni Seolhwi. Bilib at naniniwala siyang kaya ito ng AI. Agad na sumigaw ng malakas ang AI sabay biglang takbo papalayo. Kinagulat ito ng ating bida. Mukhang yari na pati AI niya di na alam gagawin. Agad namang naghanda ng pag-atake si Manjeop Sura at sa isang was-iwas ng kanyang sandata ay napaslang na niya kaagad ang tumatakbong kalaban niya. Ngayon ay dalawa na lang ang buhay niya. Pero dun pa rin siya sa latest save point niya lumabas. Hindi siya makapaniwala sa nangyari. Maski ang AI ay hindi alam ang gagawin sa problema niya ngayon. Pinag-isipan na niyang pumili ng ibang save point pero nanghihinayang na siya sa nasimulan niya. Gayunpaman dahil dalawa na lang ang buhay niya ay pinagsisisihan niya nang kinuha niya ang misyon na binigay ni Dr. Hong. Hindi na niya nais pang ulitin ang mga nagawa na niya kaya't muli niyang pinili ang save point na ito. Sayang nga naman na yung buhay niya kaya't sugal na kung sugal ang bagong motto niya. Pinagsisisihan niyang tinago pa niya ang Purple Dragon Orb para sa sarili niya. Di niya rin kasi akalain na susugurin siya mismo ni Manjeop Sura mismo dito sa tinitirhan niya. Kaya't napagpayahan na ng ating bida na gawin kung ano ang tama at dapat niyang ginawa kanina pa. Nagpunta na siya kay Gunma para ibigay ang Purple Dragon Herb. Tinanong ni Gunma kung anong sadya ni Seolhwi sa kanya. Tahimik naman niyang iniabot ang Purple Dragon Herb dito. Gaya nga ng hula niya ay inaasahan na ito ni Gunma. Sinabi ni Seolhwi na request ito sa kanya ng doktor pero sa kasamaang palad ay nahuli na nila ito at napaslang. Malungkot man ay natutuwa pa rin si Gunma. Nagpasalamat siya kay Seolhwi at sinabing tatanawin niya itong utang na loob. Pinyanetag niya rin si Seolhwi at sinabing sisiguruhin niyang walang magagawa ang head ng White Dream Palace na masama sa kanya at siya na ang baalang makipag-usap dito. Nagpasalamat naman si Seolhwi at sa wakas ay natapos na rin ang problema niya.
Ngayon ay makakatulog na siya ng mahimbing. Nagsisisi siya na pinalala pa niya ang isang simpleng task sa kanya. Hinayang na hinayang tuloy siya sa dalawang buhay niyang nasayang. Maraming naturo sa kanya ang pangyayaring ito. Gaya ng huwag maging greedy at kinakailangan niya ring pag-isipan ang mga misyong tinatanggap niya. Dagdag pa rito na dapat ay isipin niya na laging may panganib na umaaligid kaya't kinakailangan niyang kumilos ng maingat. Mukhang itutulog na lang niya ang araw na ito para makapagpahinga at mawala ang bad trip niya. Pero surprise mother father! Muling lumabas ang window system at sinasabing nandirito na at kumakatok si Manjeopsura. Muli na naman niyang nakaharap si kamatayan. Asar na asar na siya sa paulit-ulit na pag-uusap nila. Hindi siya makapaniwala pero mukhang hindi pa nakakausap ni Gunma ang taong ito. Mukhang dapat naki-sleep over muna siya kay Gunma. Gaya ng kanina ay naulit na naman ang script nila. Kinakabahan na siya sa mga susunod na mangyayari. Muli nang lumabas ang system window na nagbibigay sa kanya ng options na isasagot niya. Nakaramdam na ng pagkataranta ang ating bida at nagagalit siya kay Gunma dahil hindi ito ang napag-usapan nila. Mukhang ngayon ay napatunayan na niya na nagkamali siya ng piniling save point. Nagsisisi na siya at kinuha pa niya yung Purple Dragon Herb. Ngayong sigurado na ang kanyang katapusan ay pumili na lang siya ng kahit anong option. At tinanggap na ang kapalaran niya. Sinabi niyang kinain na niya ito agad naman ang nag-init si Manjeopsura sa kanya. Pumikit na lang si Seolhwi at hinintay ang katapusan niya nang bigla siyang makarinig ng tinig. Dumating na si Gunma para iligtas siya.